Pananakop. Ang pinapakita sa atin ng China ho, sinasakop namin ang 90% ng South China Sea. At sasakupin ho nila. Mahaba ho itong laro na to at makapangyarihan ho at determinado ang ating katunggali po.
Isang nakakatakot yan na balita. China nagdeklara na ba ng opisyal na pananakop sa West Philippine Sea? Totoo nga ba ito? Bali-balita kasi sa Chinese Foreign Ministry na nag-utos na raw si Chinese President Xi Jinping na sakupin ang buong South China Sea at madadamay dito ang West Philippine Sea. Kasalukuyan na ngang naghahanda ang Department of National Defense tungkol sa balitang ito at gumagawa na ng mga hakbang para ipaglaban ang teritoryong nararapat naman para sa Pilipinas.
Banggit na ho ng ating presidente na dapat magpakita tayo ng determination na hindi tayo aatras o urong dahil lang very intense yung harassment. Secretary of National Defense, Secretary Gibo Teodoro, Gilberto Teodoro, yung ginamit niyang term pananakop or conquest. Ang pinapakita sa atin ng China ho, sinasakop namin ang 90% ng South China Sea. Ano ho ba yung pinakamagandang ebidensya ho niyan? Ang pinakamagandang ebidensya ho niyan, tandaan ho natin yung original 9-dash line naging 10-dash line na. Sa pananaw ho ng China, kanila ho to on the basis of history at sasakupin ho nila. Kaya nga ho yung mga warning ho sa atin, pagbabasahin ho natin yung statement ng kanilang Chinese Foreign Ministry, yung nilabas ho na artikulo recently sa Global Times, sinasabi ho nila, we are just implementing law enforcement operation. We are implementing our law. Kasi pananaw ho nila, sa kanila na yung karagatan na ho yun. Kaya dapat ho harapin natin ng isang grand strategy or national strategy na meron na hong konsepto na dinidevelop ang National Security Council po natin. Ito yung tinatawag natin archipelagic defense. Unang-una, ini-state ho dito, no, ang national security challenge natin or threat, hindi na internal, kundi external in the form of Chinese conquest or maritime expansion at talagang pagpapalakas ho ng ating sandatahang lakas, ang ating Philippine Navy, Coast Guard, at of course yung reliance po natin sa alliance. Mahaba ho itong laro na to at makapangyarihan ho at determinado ang ating katunggali po.
Hindi naman malinaw kung sa pagdedeklara ng digmaan idadaan ng China ang pananakop. Pero muling nanindigan si US President Joe Biden kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. na mananatiling matatag ang samahan ng Pilipinas at US. Dito muling binigyang diing makikipaggera ang Estados Unidos kung sakaling atakihin man ng anumang bansa ang Pilipinas. Patama ito para sa China.
Statement ng United States President, no, ay isa pang mensahe uli, no, na pinanindigan nila ang Mutual Defense Treaty at kung sakaling babanatan nila ang ating mga puwersa dun sa Ayungin Shoal ay maaasahan ang kanilang tulong, no, sa pagresponde. Pero sa kabila nun, no, kahit hindi pa naman umaabot sa ganong kataas na tensyon, Dahil nga meron tayong Mutual Defense Treaty sa kanila ay parang isa rin niyang pahiwatig na ang United States ay tutulong pa rin sa Pilipinas sa ibang paraan, no, kahit na hindi ito nag-i-involve ng use of armed force, no?
Pinapaalerto naman ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang Armed Forces of the Philippines sa anumang bantang pananakop. Wala pang nakikitang opensiba laban sa China. At kung may makikita man na pag-atake, ay agad na ipapakita to ng Pilipinas sa buong mundo para makakuha ng suporta sa paglaban nito laban sa China.
Well, una po, no, pagpatuloy lamang itong ginagawa natin na pinapakita natin sa mundo kung ano ang tunay na mukha ng China pagdating dyan sa South China Sea at West Philippine Sea, yung kanilang paggagamit ng pagbanta, yung ng dahas at pananakot, no, at yung parang siga sila dun sa lugar, ginagamit nila yung mga dambuhala nilang barko para sagasaan o kaya takutin ang ating mga marino at ating mga Navy and Coast Guard, no? Dapat isiwalat natin sa buong mundo yung totoong mukha ng China, no? Pagdating dyan sa issue na yan. Pangalawa, patuloy din natin paninindigan yung ating karapatan sa ilalim ng international law, no? Na napatunayan natin na talagang tayo naman ang nasa tama. At maraming bansa ang sumasang-ayon sa posisyon na yon, kabilang ng US, ang Japan, ang France, ang iba pang bansa sa European Union tulad ng Germany, ang Australia, ang Japan, at marami pang ibang bansa na nagpahayag na ng kanilang concern, no? Tungkol sa pangyayari dito at hinihikayat nila na ang China na dapat sumunod sa batas, sumunod sa international law at iwasan itong paggamit ng pagbabanta at dahas sa atin.
Talagang desidido nang ang China sakupin ang buong West Philippine Sea. Pero ipapasakop na lang ba to ng Pilipinas ng ganun-ganon na lang? Ano sa tingin nyo ang plano ng Department of National Defense? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.